Ganera ko guys, guys. Oh. Payat sana guys. Ha? <laughs> Amo na mo guys, oh so, si ma'am. <laughs> Ngayon pa na. Shout out nyo na guys. <laughs> <Dasisir>. <laughs> Dari sir. Dari ka na mo guys. Ka talaga! <laughs> Ang ganda mong lalaki! Ngayon pa <tao> na. <laughs> na. na guys. kaya ko panget soi kayo. ah kana guys cupcake cupcake yung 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 Bayari yung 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 Lương này tiền đa Wow!